Kain tayo, guys. <clears throat> Ito ulam ko. Kilawin na to. Kilawing balat ng baboy. Tapos meron siyang tokwa. Tapos ang dami niyang sili. Nakakain nga ako ng sili. Maanghang, kumakagat. Ang sarap papakin. Ayun, hindi ko siya pinakuluan ng pinakuluan. Gusto ko kasi yung para maligat-ligat pag mamaya. Ayoko nung malambot, parang hindi na siya kilawin. Mainit yung kanin ko. Gawa ng maanghang yung bunganga ko. Nakakain ako ng ano, kumain ako ng sili. Tapos yung kanin ko talaga, mainit talaga siya. Kasi minicrowave ko siya. Tapos, yung mga sili, naaano ko, nakakain ko. Kasi nakatago siya doon sa mga sarap. Tokwa. Ang sarap ng sauce niya. Yung blending ng yung alat, <clears throat> tapos yung asim, tapos yung sauce niya ay yung, mayroon kasi yung sauce dito na yung sa Thailand na sauce. Tapos ang lasa niya ay parang manamis-namis na maasim na maalat. Yung parang pinagsamang soy sauce at saka suka at saka asukal. Tapos pinigaan ko pa siya ng kalamansi. Ang sarap. Tapos hiniwaan ko siya ng hilaw na sibuyas at saka luya. Tapos paminta. Gusto ko yung ganito, yung maligat-ligat baga.
Pinakuluan ko lang siya tapos hiniwa-hiwa. Tapos yung tokwa, pinirito ko lang. Sarap ng combination. Tokwa at balat ng baboy. Kasi yung tokwa nilalagay nga sa sisig, di ba? So parang sisig din ito eh. Wala lang siya mayonnaise. Tokwa. Katakot yung sili. Sarap, maligat. Maligat, chewy, chewy baga. Siguro pinakuluan ko siya ng 15 minutes. Nakakauhaw ang ano? Anghang. Ay, wala akong tubig. Yung tubig ko pala may luya yan. Yan, luya. <clears throat> Wala, parang nabusog na ako. Pagkainom ko ng tubig. Kasi, pagkatapos kong gawin ito, nagluto ako ng pagkain ng kambala.
Habang nagluluto ako, panay tikim ko naman dito. <laughs> Kaya parang nabusog na pala ito.
Look at the reflection, ah.
Baka may sili na naman.
Look at her back, it's like
Mag-alas 12 na. Ang sarap itong balat na to pag ano, barbecue.
Is there a bone inside here? A bone?
Yung ganito na, tapos babarbecuehin. Ang sarap.
Are you
Tingnan natin baka may masama na naman sili.
Nine?
Pag sobrang anghang na kasi din, nawawala na din yung appetite ko. Pero yung parang konti-konti lang na anghang, pampagana. Pero pag nasubrahan, nakakawalang gana. <laughs> Sarap ito pag may gin bilog. <laughs> Pagkasabi ng sarap, parang manginginom eh. May exam yung isang kambal. Yung isa, tapos na. Kanina umaga. Kaya umuwi dito, dito kumain.
Isn't it easier?
Yung panganay, doon daw kakain sa school. Mura kasi pagkain nila doon.
Hindi na ako magdagdag ng kanin. May kanin pa naman ako yan. Bahaw. Inunit ko lang din yung kanin ko kanina. Ang sarap ng papak eh. Ito. Hindi ako makanguya dito banda. Kasi yung wala na yung isang bagang ko dito banda. What you finding? Socks? Oh. Hanggang hapon, hanggang gabi, ubos ko to. Papak. Pakonti-konti. Hala, parang mauubos ko to. Sarap ng tokwa. Masarap yung sauce.
Crunchy yung sibuyas.